Yeah, yeah, let's go! KuyaPhogzTv, let's travel, let's flow! Yeah, yeah. Tara na, samahan mo ako. Biyahe natin astig to. Bundok, dagat o city lights, ChiefPhogzTravellers, araw at night.
Capture the joy, bawat lugar. Kasama si Kuya, laging may saya. Let's go! KuyaPhogzTv.
Yo mga ka-traveler, it's me again, ChiefPhogzTraveller, at ito ang KuyaPhogzTv. Mga ka-travelers, panibagong araw, panibagong travel and adventure na naman tayo dito pa rin sa bayan ng Bailen, Cavite. Mga ka-travelers, andito tayo ngayon sa Caimisa Cerca River, dito pa rin sa bayan ng Bailen, Cavite, kung saan meron pang isang falls na tayo papasyalan. At ang falls na yan ay tinatawag nilang Molino Falls na matatagpuan dito sa boundary ng Caimisa Cerca. So mga ka-travelers, tara, puntahan na natin. Ka-travelers, bali ang gagawin natin, pababa tayo dito papunta doon sa ilog na yon. Mga ka-travelers, sa baba nun, doon natin matatagpuan ang tinatawag nilang Molino Falls. So mga travelers, tara let's!
Full vibes, di mo ma-miss.
Smile sa camera, enjoy ang daan.
ChiefPhogzTravellers, sayang laman. Let's go!
KuyaPhogzTv.
Travel, explore, feel the energy.
Tara na, travel with me.
I am your ChiefPhogzTravellers, yeah.
Yeah, oh, yeah, yeah, oh. Tara na, travel with me. I am your ChiefPhogzTravellers. Yeah. Hey, yeah, yeah.
Uh, three, take it.
Tara na, tara na.
Let's X X O. It's time, it's time, it's time.
ChiefPhogzTravellers.
Fun forever!
Yeah, yeah!
Let's go!
KuyaPhogzTv. Let's travel, let's flow. Yeah!
Yeah, yeah. Let's go!
KuyaPhogzTv. Let's travel, let's flow now.
Sama, sama, sama mo!
Tara na, samahan mo ako. Biyahe natin na stick to.
Bundok, dagat o city lights,
Phogz Travelers, araw at night.
Capture the joy, bawat lugar. Kasama si Kuya, laging may saya.
Let's go! Kuya Phogz T V.
Yeah!
Travel, explore, feel the energy.
Yeah!
Lakad, lipad, let's go free. I am your Chief Phogz Travelers, yeah.
Lakad sa ganda ng Pilipinas, bawat tanawin walang kapamtas. Food trip, smile, kwento sa vlog. ChiefPhogzTv, let's hit the road, dog.
Step left, step right, sabay sa beat. Travel vibes, di mo ma-miss. Smile sa camera, enjoy.
Mga ka-travelers, pagbaba natin mula dun sa tulay, dito tayo dadaan. Pero mga ka-travelers, mukhang hindi tayo makakadaan sa area na ito kasi bukod sa masukal na, mukhang gumuho yung lupa dito mga ka-travelers. So mga ka-travelers, no choice tayo. Dito tayo ngayon dadaan sa tubig para makarating tayo sa Molino Falls. So tara ga.
Let's explore the world together. Let's explore the world together.
Yeah! Let's go! ChiefPhogzTravellers! Oh, oh, oh! ChiefPhogzTravellers! Oh, oh! Gising na, tara na, biyahe na naman. Bit-bit ang kamera, ready sa laban. Smile sa hangin, tanawin ang ganda. Sunset vibes, oh, kahit ulan, sulit pa rin, basta't barkadahan. Kasama si Kuya Phogz, walang iwanan. Adventure natin di malilimutan. Let's go! Tara na, let's ride. Travel vibes all day, all night. From city streets to mountain high. Capture the moment, let the good times fly.
So ka-travelers, medyo mababaw lang naman yung <laughs> tubig.
Kuya Phogz Travelers, yeah, we shine, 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 shine.
Hanggang dito lang naman. So safe na safe pa rin ito. Dito tayo.
Kahit saan mapunta, kasama mo ang saya. Every trip may kwentong dala. Kuya Phogz T V, tayo to, diba? Yeah! Tara na, let's ride. Travel vibes all day, all night. From city streets to mountain high. Capture the moment, let the good times fly. Kuya Phogz Travelers, yeah, we shine, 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 shine. Gising na, tara na, biyahe na naman. Bit-bit ang kamera, ready sa laban.
Ka-travelers, rinig na rinig ko na yung lagaslas ng falls.
Smile sa hangin, tanawin ang ganda.
Mukhang eto na.
Sunset vibes, o oh, kahit ulan, sulit pa rin basta't barkadahan.
Tandaan na ito.
Kasama si Kuya Phogz, walang iwanan. Adventure natin di malilimutan. Let's go! Tara na, let's ride. Travel vibes all day, all night. From city streets to mountain Capture the moment, let the good times fly.
Tayo, tayo.
Kuya Phogz Travelers, yeah, we shine, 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 shine. Kahit saan mapunta, kasama mo ang saya.
Dito. Kabila.
Every trip may kwentong dala.
Kabila. Sa kabila.
Kuya Phogz T V, tayo to, diba?
Daan. Walang daan dyan.
Yeah!
Meron na.
Tara na, let's ride. Travel vibes all day, all night. From city streets to mountain high. Capture the moment, let the good times fly. Kuya Phogz Travelers, yeah, we shine, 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 shine. Yeah, yeah. ChiefPhogzTravellers, yeah, yeah, yeah. ChiefPhogzTravellers, yeah. ChiefPhogzTravellers, yeah, yeah, yeah. ChiefPhogzTravellers, yeah. Tara na, let's ride. Travel vibes all day, all night. From city streets to mountain high. Capture
So yun na nga mga ka-travelers, para makarating tayo doon sa baba, ang ginagawa namin dito before mga ka-travelers, tatalon kami, tumatalon kami dito. Pero ngayon mga ka-travelers, ang gagawin natin, dalawa yung daanan. Isa dito yung daanan at isa doon sa ugat, papunta doon sa baba. So mga ka-travelers, doon tayo sa ugat dadaan. Tara.
Yeah, let's go! ChiefPhogzTravellers! Yeah! No. Gising na, tara na, biyahe na na. Gising na, tara na, biyahe na naman. Bitbit ang kamera.
Hindi naman siya mahirap ang daan dito. Mukha lang matarik. Pero mga ka-travelers, tuturuan ko kayo kung paano yung proper na pagbaba para safe na safe tayo makarating doon sa baba. Tara. So mga ka-travelers, para makarating tayo doon sa baba, ganito yung proper na pagbaba sa ugat. So mga ka-travelers, nakatalikod. So para mahawakan mo yung mga tali-tali, uh, mga ugat-ugat dito para safe din tayo makababa dito sa ugat. Yan. So may mga ginawa naman ditong tungtungan, tapos yung naging uh, kapitan naman namin ay yung sa ugat. So finally ka-travelers, andito na tayo sa baba, dito sa dito mismo sa Molino Falls. So mga ka-travelers, kung mapapansin nyo, sa likod ko, dalawang falls yan, ayan. So erto mga ka-travelers, dati nung bata ako, sobrang lalim ng lugar na to. Ngayon, sa haba-haba ng panahon, bumaba na yung mga lupa dito at naipon na. Tapos mga ka-travelers, itong punong ito na makikita mo sa likod ko, Yan ay tinatalunan pa namin doon nung araw. So itong nung mga kabataan ko, ang lugar nito ay sobrang lalim pa. Lalim pa. Finally mga ka-travelers, andito na tayo sa Molino Falls dito sa Barangay Coimisas, Castaño Cerca Boundary, dito sa bayan ng Bailen, Cavite. So mga ka-travelers, biruin nyo, meron pa palang mga ilog na at falls na natatago na tulad ng ganito. Perfect na perfect mga ka-travelers pag suminingan ng barkada at ng buong pamilya mga ka-travelers. So mga ka-travelers, syempre hindi tayo papayag na hindi natin itatry ang pagsiswimming sa Molino Falls. So mga ka-travelers, tara let's!
Yeah, yeah!
Let's go!
Kuya Phogz T V! Let's travel, let's go! Yeah!
Yeah, yeah! Let's go!
Kuya Phogz T V, let's travel, let's flow now!
Sama, sama, sama mo!
Tara na, samahan mo ako. Biyahe natin na stick to.
Bundok, dagat o city lights,
ChiefPhogzTravellers, araw at night.
Capture the joy, bawat lugar. Kasama si Kuya, laging may saya.
Let's go! Kuya Phogz T V!
Yeah!
Travel, explore, feel the energy.
Yeah!
Lakad, lipad, let's go free. I am your ChiefPhogzTravellers, yeah.
Mga ka-travelers, kung gusto nyong pasyalan at puntahan ang lugar ng Molino Falls dito sa Bailen, Cavite, libreng-libre ang pagpasok at paliligo dito mga ka-travelers. Kaya mga ka-travelers, i-comment nyo lang sa baba kung gusto nyong puntahan ng Kuya Phogz T V ang lugar nyo. Sa muli, I am your ChiefPhogzTraveler at ito ang Kuya Phogz T V.
Yeah, yeah! Let's go! Kuya Phogz T V, let's travel, let's flow! Yeah, yeah. Tara na, samahan mo ako. Biyahe natin astig to. Bundok, dagat o city lights, ChiefPhogzTravellers, araw at night.
Capture the joy, bawat lugar. Kasama si Kuya, laging may saya. Let's go! Kuya Phogz T V, travel, explore, feel the energy. Lakad, lipad, let's go free. I am your ChiefPhogzTravellers, yeah!
Lakad sa ganda ng Pilipinas, bawat tanawin, walang kapantas. Food trip, smile, kwento sa vlog. ChiefPhogz T V, let's hit the road, dog.
Step left, step right.